Kumusta mahal na mga mangangalakal at mamumuhunan? Ang proyekto ay nakikipag-ugnayan GURU.Markets. Magsimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Tignan natin ang bawat parameter ng mas detalyado sa ibaba. Kung kinakailangan, maaari mong ilagay ito sa stop. Iminumungkahi namin na pag-aralan mo ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng korporasyon ng mas detalyado. Susuriin natin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng korporasyon Fluence Energy, Incorporated, ticker, D N C. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang kasalukuyang impormasyon mula noong Hulyo labindalawa, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya Fluence Energy Incorporated na bibilang sa subkategory Energy Equipment, dalawampu't pito kumpanya ang nakikibahagi sa pagsusuri. Makikita natin ang mga desisyong ginawa sa dulo ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanya ay minus tatlo sa isa zero puntos. Ang average na score para sa subkategory ay dalawa punto isa puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng buong stock market sa kabuuan, makikita mo na ang average na resulta para sa buong U S stock market sa kabuuan ay isa punto walo puntos. Laban sa isang minus na rating, tatlo puntos para sa kumpanya Fluence Energy, Incorporated. Sa pamamagitan ng paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga pagbabahagi ng kumpanya Fluence Energy, Incorporated at mga subkategory na kumpanya, makikita natin na over labindalawa months ang shares ng kumpanya Fluence Energy, Incorporated nagpakita ng dynamics ng minus limampu't isa punto siyam porsyento. Kumpara sa dynamics ng presyo para sa subkategory na labinlima punto pito porsyento. Market capitalization ng organisasyon Fluence Energy, Incorporated nagkakahalaga ng U S dollars isa punto apat siyam bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay isang daan at walumpu't tatlo bilyong dolyar. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars zero punto tatlo walo bilyon, na may subcategory capitalization na U S dollars dalawampu't siyam bilyon. Paghahambing ng mga bahagi ng market at balance sheet capitalization, nakikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Fluence Energy, Incorporated sa subcategory kapag tinatasa ang stock market capitalization ay zero punto walo isa dalawa percent. Ang book value ay isa punto tatlo zero anim percent.
Pagtatasa ng market share ng kumpanya at book value ng subkategory, good, isa point. Ang mga obligasyon sa utang ng nasuri na organisasyon ay umaabot sa zero punto tatlo siyam apat bilyong dolyar. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa pag-book ng capitalization ay bumubuo ng isang daan at apat porsyento ng kapital ng kumpanya. Pagtatasa ng mga pananagutan sa pananalapi ng kumpanya, masama, minus isa punto. Ang stock market value ng kumpanya sa ratio ng tubo ay zero. Ang average para sa subkategory ay limampu punto pito. Pagsusuri ng stock market value ng kumpanya sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay minus U S dollars dalawampu't apat milyon. Ang mga kita sa hinaharap sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars labindalawa milyon. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay zero punto anim. Ang average para sa subkategory ay apat punto dalawa. Pagsusuri ng exchange price to revenue ratio kumpara sa mga indicator ng mga kumpanya sa subkategory, good, isa point. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars dalawang libo tatlong daan at tatlumpu milyon. Hindi alam ang kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan. Pagsusuri ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus isa punto. Ang marginality ay minus isa porsyento, na may average para sa subkategory na walo punto dalawa porsyento. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan sa subkategory ay isa punto isa anim siyam porsyento, na apatnapu't apat porsyentong higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng siyam na daan at tatlumpu't tatlo libong dolyar. Habang para sa subkategory ito ay isang libo tatlong daan at apatnapu't tatlo thousand dollars. Isang pagtatasa ng kapital ng merkado ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng kita sa bawat empleyado ay minus labing-apat na punto siyam libong dolyar, na may average para sa subkategory na U S dollars dalawampu't anim punto lima thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya ay isang libo apat na daan at sixty-one thousand dolyar. Subkategory, tatlong daan at dalawampu't apat thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus, zero punto lima puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay tumutugma sa tatlumpu't dalawa punto dalawa porsyento, na may average para sa subkategory na apat punto dalawa porsyento. Teknikal na tagapagpahiwatig R S A labing-apat na nagpapakita ng antas na animnapu't siyam porsyento para sa kumpanya Fluence Energy, Incorporated. Samantalang sa subkategory ang antas ng R C labing-apat na ay humigit kumulang animnapu't anim porsyento. Ang aktwal na pagtatasa ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars walo punto isa anim. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars lima punto pito tatlo. Tingnan natin ang talahanayan ng order na magagamit mo, ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong ginawa ngayong season ng sistema ng sangguniang pagsusuri ng stock, GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri ng kumpanya Fluence Energy Incorporated. Sistema ng impormasyon GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Magbukas ng sell trade sa U S dollars walo punto isa pito. Ang order ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may medyo mababang rating at presyo dynamics. Ang valuation ng kumpanya ay isinagawa gamit ang valuation model, ang Akim's Index. Ang take profit ay nakatakda sa tatlo punto walo lima. Ang stop loss ay nakatakda sa labindalawa oras apatnapu't siyam minuto. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, independyenteng naayos ang order batay sa mga resulta ng session noong Agosto labing isa, dalawang libo at dalawampu't lima. O sa huling araw ng kalakalan bago ang tinukoy na petsa. Ticker, Y N S, magiging pangunahing buy order. Ang video ng pangunahing deal ay naipublish na sa channel na ito. Kapag isinasara ang alinman sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse. Isa pang order ay sarado sa huling presyo. Salamat madla sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng sistema ng impormasyon mula sa GURU.Markets.